Tingnan ko. Naku po. Mami, for operation to. Umislide. Ayan oh. Gina, inano na po sa inyo ng doktor to.
Bale ano na po, ah, pina
Pinaliwanag. Ayan oh. Iusog. Ano, tingnan nyo. Galing na kasi sa therapy. Kayo na po sa, sa inyo na po manggaling. Ano pong pakiramdam?
Kasi hindi rin naman ho maiwasan sa trabaho na sabi bawal nagti-twist, eh, hindi naman de gulong yung upuan namin, nagaganon-ganon din ako. So, yung itong huli siguro sa trabaho din.
Ayan o, ginuhitan na po nung ano, ng ano.
Ano siya yung bang Oo, in-explain sa akin 'yan kaya pinagte-therapy ako, mm.
Dapat kasi pantay yan. Dapat yan, pantay.
Kaya inano niya sa therapy.
Laki ng allowance, oh.
Pag pagtayo pagtayo ko po nitong huli, gumuguhit yung kirot sa ilalim ng ano ko.
Halos kalahati. Ayun yung spinal, ano, ayun yung spinal. Ano yung tawag no?
Sa ilalim ng puwet, mm.
Yung sciatic nerve. Opo.
Wala ho bang remedyo?
Ang mangyayari kasi rito, mami, ang mangyayari rito sa ganito, once kasi wala na kayong annulus disc, ito po, ganito.
Mm. Ano po yun?
Yan ang annulus.
Ay, yung parang hole?
Ang nangyari sa inyo, umusog, kitang-kita nyo, di ba ginuhitan? Dapat, the same lang din po yan sa actual.
Mm.
Halos replica ito. Umusog sa inyo ito, umusog ba ganun? Kaya, sa yung pinakaklaro. Pinakaklaro. Ito, ito, ito. Sabi ko. Ayan, ito yung pinakaklaro. Ito yung isa. Ayan. Kita nyo?
Mm.
Kita ba? Ayan o, layo. Hmm? Ito, itong isa nyo, sa baba, umusog pa ganun. Ngayon, ngayon, siyempre, dito sa x-ray, wala kayong makikitang mga ano. Pero may laman yan. Ganitong laman yan, oh. Yan, oh. Maiipit nyo siya.
Mm.
May laman yan panloob. Dito kasi sa x-ray, wala yan, di kita eh. Yung mga bakante na yan, yung tinatawag na annulus disc. Pag pum-, pagka umatras to, siyempre, ipit na lahat siya mga yan, oh. Ito yung pinakapanloob. Ayan yung pinaka, ito yun, yung spinal cord, yung nasa loob. Ito yan. Ito, itong mga to, yan yung disc. Cross-section view yan eh. Itong mga to, yan yan. Yan. Lateral view kasi to, ito cross-section view. Yung anterior, paharap, posterior yung sa likod. Ano ba ang sam? Ito, anterior view. Lateral view. Ngayon, umusog. Umano to, di ba?
Mhm.
Tumulak, pag ganun. Yung mga nasa loob niyan, na mga yan, magkakanda ipit-ipit yan. Ngayon, sa nervous system naman, Puro pa ganun yan. Kaya mararamdaman mo mag-radiate pa ganun.
Mhm.
Sa baba, sa lower back.
Parang kinukuryente ng kirot niya po.
Yes, yung kasi yung blood circulation natin, i-delay niya. Ipit. Kaya, ito lang sample, very easy ang sample niya. Diba ito, may blood circulation dito. Ayan, kita. Yung nerve. Ipitin ko yan. Mamamanhid yung ano mo. Mamamanhid yung mga kamay mo. Ganyan din ang mararamdaman mo yan. Ngayon, pag tinanggal ko yan, giginawa. Ang problema, sa lumbar, nakapix na siyang nakaganito, nakaurong. Di ba? Nandyan na talaga, nandyan yung problema. Kaya ngayon, mayat maya siyang ipit. Mayat maya siyang ipit. Eh, hindi katulad dito, pag nirelease ko, okay na. Kailangan nyo maibalik yun. Ang problema, mami, dumudulas kasi to. Pag naibalik ko yan, tutunog yan. Tsuk. Pero, pag naglakad kayo, kailangan yan, tutukuran na. Meron akong video dyan kanina nung yung matanda, nakaano siya, inopera, tinukuran. Apat na ano.
Di di po ba 'pag inoperang gano'n masakit?
Hindi nyo po mararamdaman yung opera kasi
Oo, pero siyempre yung process na nandiyan na siya.
yun po ang consequences. Ito kasi, mami, itong ganito kalaking ano, adjustment. Kaya kong itulak yan. Tutunog yan. Ayos yan. Pero, may posibilidad na umusog siya ulit kasi mabigat tayo.
Ayun nga eh.
Kailangan talaga, sabihin din sa inyo ng doktor yan kasi compression yan eh. Kailangan ma-lose weight kayo. Pag nag-lose weight kayo, mas magaan, mas, mas bearable nyo, mas movable kayo. Pagka kasi, kaya sinasabi ng doktor sa inyo, pag ini-squeeze mo, dudulas lang siya ulit. Diba bawal kayong sabi ng doktor, bawal kayo.
Mm.
Kasi nga, nag-ano na siya eh. Hindi siya katulad ng mga desiccation na pumutok siya pero ganito ang desiccation. Pumutok siya pero line pa rin yung ano, vertebral body. Yan ang mga desiccation. Sa inyo, ang nangyari, slip disc. Dapat yan, ganyan-ganyan, pare-pareho.
Mhm.
Gumanyan, no? Ngayon, pwede kong itulak yan. Tuk. Maano. Mararamdaman niyo yan, mamaya tutunog yan.
Pero kailangan ko talaga lose weight, yan ang sinasabi ng anak ko.
Opo.
Pero ano po, pinapasuot niya po ako ng back support.
Tama. Para hindi siya map- mapuwersa ng ano.
Yung po bang back support puwede ba 'yan kahit natutulog ka nakasuot lang?
Hindi na. Hindi naman.
'Pag nang 'pag gising ka lang para lang hindi yung sa kilos.
Ma, oo. Oo.
Pero 'pag matutulog, hindi naman.
Pag matutulog ka kasi, kahit papaano nakaplaster na yung likod mo sa ano, higaan eh. Kumbaga may guide na. May palagi may nakasapo sa'yo. Pero pag naglalakad kasi tayo,
Saka
Paa lang. Yung buong katawan kasi natin, buong body weight natin, nakalapat eh. Kaya konti lang ano, kama na ang sasalo nun.
Mm. Mm.
Hindi katulad pag nakatayo tayo.
Kasi minsan 'pag natutulog po ako, pa mm, nararamdaman ko parang medyo may pagkamanhid.
Mamamanid yung paa mo. Mamamanid po yun.
Dati ito problema ko, ngayon nung ano
Pag namamanid kayo, pag namamanid kayo, kahit ako namamanid din sa ganyan. Siyempre, naiipit yun dito natin eh.
Mm.
Bibiling-biling lang tayo. Mas, kaya nga sinasabi, para sa akin ha, perspective ko, mas maganda pa yung malikot matulog. Hindi yung nakaplastar na lang ngayon. Pag naipit yung puwet ko, pagising ko sa umaga, oh, alos di ako makatayo, sobrang manhid.
Mm.
Pero pag naigalaw ko na, pag nag-move na ako, bumabalik naman siya.
Yun naman
Pero may ilang segundo talagang ano eh, lintik ang manhid, yung ground. Hindi mo talaga, kahit anong ano mo, kaila, da, pagdadaanan mo talaga eh.
Oo, ganyan din po.
Eto mami, para sa akin ah, para sa akin, fifty fifty.
Mm.
Pwedeng ipa-opera, nasa sa inyo yan. Ito nga, pag in-adjust ko to, babalik din siya. Magiginawaan kayo pero in a long, sabi natin, sabi natin hindi in a long run. May mga biglaang kilos kayo na ano, baka dumulas siya ulit. Back in pain kayo. Yun ang ano. Mas maganda na sabihin ko sa inyo kaysa naman paasahin ko kayo ng fix na yan.
Mm.
Tapos, oh, may inabot lang ako, master. Sumakit na eh. Anong gagawin ko dito? Sabi nyo, ayos na eh. Eh, mas maganda sabihin ko sa inyo nung ano, ng honest ano na kagad.
Mm.
Kasi, kaya kong itulak to. Eh, ito kasi basa yan, madulas yan. Pag gumanon ulit, ganon ulit yung pain. Yun po ang ano, yun po ang ano yan.
'Pag once na naramdaman niyo po yung pain na parang kirot, ibig sabihin dumulas siya.
Balik lang ulit. Opo, mami. Kasi malaking factor din po yung body weight natin. Kasi compression ang tawag dito eh. Compression.
Pero kung sakaling sabihin natin nag-lose weight ako, may tendency na
Malaking bag, malaking bagay na ano, hindi, pagka nakaano na kayo, pag nag-lose weight kayo, malaking bagay kasi hindi, hindi, hindi siya kagad, hindi, hindi compress na compress. Napalaking bagay. Alam niyo kung paano kayo mag, mabilis mag-lose weight? Maglakad-lakad lang kayo kahit gabi na. Maglakad-lakad lang kayo. Paunti-unti lang. Kasi ako nag-lose weight ako. Wala naman ako ginagawa. Nagbilyar lang ako. Pinapawisan kasi ako. Hindi ako nag-diet. Hindi ako nag-diet. Kumakain pa ako sa umaga.
Kasi ngayon po 'pag naglakad ako ng malayo
Nangangawit kayo.
Mm, yung yung tuhod ko naman po kasi, ano po siya yung 'pag umakyat ako sa hagdanan, hindi ako makaakyat ng pa-ganyan.
Yun ang problema naman talaga. Bumibigay rin.
Usually ito.
Parang talangka. Ay, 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 yung pa, one.
Oo, paisa-isa. Mm.
Hindi yung
Kasi 'pag ito itinapakan ko
masakit. Kaya kong ayusin yan, tuhod. Ay, ayusin. Wait lang, mami, ah. I, ano lang, i lang. Mami, ang mangyayaring treatment natin sa ganito, sana naintindihan yung mali tayo. Ouch talaga kasi.
Mamaya tutunog yan. Ilulubog mo ng ganun. Mararamdaman nyo naman. Tapos yun nga, yung back support.
Meron po, dala ko po.
Yun, iba-back support ko kayo mamaya para fix muna siyang ganun.
Kunin mo nga anak, yung kulay itim.
Sige, mamaya po, mamaya. Sige, labas mo lang pag ganun. Sumama ba yung mami mo sa ano? Pagrehistro?
Hindi ko alam. Ako sa una lang matutulos.
Tayo kayo, mami. Relax lang ha.
Mm.
Sakit? Ayos lang.
Ayos lang.
Upo kayo. Naramdaman niyo yung ano? Mabilis lang siya ano. Tapos,
Saglit lang yung kirot.
saglit lang pero ngayon tayo okay. Hmm. Ang problema ngayon dyan, yung mga kilos nyo. Kita nyo, parang saglit lang ginawa ko, no? O, tagilid kayo.
Higa po.
Opo. Ang mabilis ang pampampayat, mami, lemon water.
Mhm.
Pakuluan nyo yung lemon kasama yung ano. Hindi naman kayo acidic, di ba?
Balat. Hindi, hindi naman po.
Okay. Talagang ano yan, magbe-burn fat kayo. Burn fats. Lemon water, yun palaging tubig nyo. Pakuluan nyo yan, ano, kailangan nyo inumin nyo malingamngam, lalo sa umaga. Magtimbang muna kayo bago kayo sumubok. Pero ako nasubukan ko yun. Ang bilis siyang makababa na ano. Tapos, kung wala nang masakit yung balakang nyo, kunyari, sakaling natsamba natin, umayos. Nakaka-walking kayo. Kahit mabagal lang, basta napapawi, mag-jacket kayo. Kahit hindi kayo mag-diet, bawas lang yung kanin. Kanin lang, kahit malakas kayo sa ulam, walang problema. Sa kanin tayo mag-reduce. Kasi once na, syempre pag tumaba tayo, yung mga liver din natin, may fatty liver din tayo, at tumaba.
Kasi diabetic din po ako.
Dire-diretso po yung ano niyan. Kumbaga, mag,
Kompli-komplikasyon na nga po eh.
yun, yung complication, mag, magaganon-ganon. Lahat ng mga ibang pyesa madadamay. Kabilang side. Yun ang ano ng diabetic, sa blood.
Sumama si Maite.
Tsaka ang diabetic, kahit, kahit wala kayong ganyan, magngangaroon kayo ng mga ano, manhid-manhid, manas, manhid-manhid.
Atay. Manas.
Yun po, kahit, kahit single alo, kahit single na ano, diabetic lang, makakaramdam kayo ng ano, kahit wala kayong lumbar problem. Yun ang ano. Kita nyo yung paa nyo, oh, namamanas pala ngayon, oh.
Manas nga ako eh.
Sa bigat, di makaakyat yung ano, yung circulation natin ng blood sa oxygen. Hindi makabalik kagad. Kaya yan, naiipon. Mamaga. Kailangan talaga, mami, may mag-motivate sa inyo. Jogging. Ang sagot din sa diabetic, papawis.
Yung bakit?
Pati ang diabetic nyo, damay na yan, gagaling yan. Makaka-recover kayo.
Yun. Tsaka yung lemon water. Okay na pa.
Masama po bang uminom ng malamig?
Hindi naman. Hindi naman. Pero mas maganda kasi kung nagbe-burn fats kayo, maligamgam. Yun talaga. Eh kasi siyempre pag malamig, isipin mo
What is the biggest part of the lymphatic
Napro-frozen yung taba.
yung oil. Iyon, yung oil. Ano mo ng lamig.
Hmm.
Ganon din sa katawan natin. Eh kung may mga fats-fats tayo, kung nalalamigan tayo na madalas, eh ano eh, ano, hindi matutunaw siya kagad. Pero kung mainit, banlian mo na mainit na tubig yung fats.
Tatakbo. Dito.
Siyempre.
Shhh, daloy siya. Dapa kayo, mami.
Sa lymphatic.
Tsaka manood kayo sa mga ano, yung mga doktor na vlogger. Para mas, kasi baka mamaya hindi kayo kumbinsido sa ano, sa ano sa akin, kasi hindi naman ako doktor.
Mhm.
Manood kayo, ini-encourage ko kayo lahat, manood kayo ng mga vlogger na doktor.
Lymphatic system is
Pagka ganyan, nakakahinga kayo na maayos?
Opo, okey naman po.
Okay naman? Okay, sige ha. Kailangan ko kasi. Para yung mga itinuturo ng doktor, maano nyo? Ba? Halos parehas lang pala yung sinabi ni ano, ah, master ah. Kasi doon lang din ako nanonood eh. Nanonood ako sana, kumukuha ako ng tips.
Dami-dami ako.
Kasi, yung mga nilalapit nyo sa akin, related din doon sa ano.
Sabihin ko na.
Yung mga high blood na yan.
Spleen.
Mhm.
Kasi, patong pa, gaya nga ng sabi nyo, tuon-tuon na yan, kumbaga, nadadadamay yung mga iba pang ano.
Sa ilalim ng puso.
Sa ilalim ng
Oh, Roy, massage mo si ma'am. Okay lang kayo dyan, masa...
Tumakas na ako.
Okey lang po.
Oh, sige. Tignan nyo yung paa nyo, mami, oh.
Oo nga, manas, eh.
Grabe, ang laki na nung... Mas malaki na yung kabilang bukong-bukong. Hindi na natin kailangan mag-insulin kung kailangan, kung kaya pala ng ano. Tihaya ka, mami. Wag na, wag na, Roy. Kaya na yan. Huwag mo lang yung paa niya. Lagay sa dibdib yung kamay. Pag nakalatag kayong ganyan, okay kayo?
Okey naman po.
Wala naka, walang nakasayad. Ay, kumbaga, walang nakakalso.
Wala nam Wala naman po. Yun lang yung sa gitna, yung sa may puwetan ba, parang medyo masakit ng konti.
Okay, good. Konti.
Mm.
Oh, sige. Yung sa may buto sa puwet?
Mhm.
Okay. Okay, inhale. Exhale. Diyan lang kayo. Ngayon, mararamdaman nyo na dyan yung ano, pagginhawa. Giginhawa na kayo dyan. Gaya nga ng sinabi ko nung una, pero sana, kung talagang kakayanin, pag nag-lose weight kayo, ang gaang ng pakiramdam nyo. Kasi malakas na to eh. Sanay na to sa bigat. Malakas na yung mga lower nyo.
Pagka na ano kayo, ang feeling nyo, salamat, ang gaang ko. Kasi hindi proportion eh. Kung hindi lang to ano, kung hindi lang tumanas, ang liit ng panyo, paa nyo. Kung hindi lang tumanas,
Oo nga, mas malaki pa nga yung manas ko sa bukol-bukol ko nga, eh.
paa. Correct. Ayan oh, kita mo naman oh, apaw na apaw oh. Oh. No.
Ano po ba dapat kong gawin diyan bukod dun sa talagang los
Ayan. I-elevate. Elevate mo para mabilis mapanayan.
Kasi 'pag nag-elevate po ako ng gano'n, lagyan ko unan, parang ang sakit, nangangalay.
Ngayon hindi. O, i-elevate ko ah. Kunyari ganyan oh. Sakit? Wala. Nakaset up na yung balakang nyo eh. Pero kung yung hindi, kung hindi pa pinakailaman yung balakang nyo, yung nararamdaman nyo, yun ang sasabihin nyo sa akin. Masakit, master, wait. Pero yan, oh, ganyan lang naman oh. Oh, masakit.
Ito nga di ko nga maitaas nung nag nagse-session ako, eh.
Taas mo ngayon oh, nung hindi ko tutulungan.
May konting kirot pero hindi katulad nung nagse-session ako.
O, kaya nyo.
Naiaangat ko ganyan na, kasi yung nag-session ako, ganyan palang hirap na ako, makirot na yung bang pakiramdam ko po yung yung ugat ko para bang maiksi na hinahaltak.
May nakaipit ng malakis. Puputok. O yun, o kita nyo, kaya nyo. O di ibig sabihin, sakto yung adjustment sa loob. Yung naramdaman yung tumunog, sakto yan. Hindi ko kayo na-dislocate. Sumakto siya kasi nagbago eh. Ito lang ang elevation, hindi, hindi naman sasakit yan. Ganito, para mabilis siyang mag-ano. Yan, no? Masakit? Hindi. Yan ang tama. Ganyan lang. Mga dalawang araw, hupa na yan. Kabilaan, ha? Eh, siyempre, iba-iba tayo ng unan. Ito, maliit yung unan namin. Baka dun sa inyo, may magandang unan, mas malapad.
Mas maganda 'pag mataas.
Ganito lang, okay na yan.
Mm.
Hindi na kailangan sobrang taas. Hindi na kailangan ganyan. Ganyan lang. Ang mahalaga, oo, kahit, oo, yun lang, okay na yun.
Mai-elevate lang ho kahit konti.
Maganda yun. Tapos, iwas kayo kumain ng malalansa muna. Kung kumakain kayo ng manok, alisin niyo yung balat. Kung kumakain kayo ng itlog, wag muna. Kumakain kayo ng patis, isda, walang problema yan.
Isda.
Okay lang yan.
Okey lang nga. Oo nga daw, okey nga lang daw sa diet ang isda, eh.
Okay lang yan. Okay lang yun, walang problema. Yung mga malalansa lang. Patis, pusit, crab, hipon, bagong isda, bagong alamang, manok, itlog. Yan ang mga ano, pero mga gulay-gulay, isda. Pag inano yun, wala ang lansa nun. Hindi katulad ng manok. Yung balat nun yun ang nakakapagpaano. Tsaka yung mga bago-bagoong. Okay? Sige, po kayo.
Yung aking kaya tuhod po, master.
Ay, oh, sige, sorry, sorry. Yan.
Kasi 'pag inapakan ko ito, tinry ko apakan para bang ang pakiramdam ko ay parang madi-dislocate siya, mm.
Ito, ito. Okay, sige. Buti na lang napaalala nyo kasi patatayuin ko na kayo.
<chuckles>
Minsan makakalimutin ako pagka...
Kasi may nag-refer lang sa akin na Grab driver, sabi sa'kin, "Panoorin mo yung three M massage," sabi niya. "Tingnan mo," sabi niya, "tapos try mo," sabi niya sa akin.
Oh, buti.
Ah.
Ngayon na-experience yun na. O, kumusta ang pakiramdam? Kahit pa paano nakalatag.
Okey naman na kahit papaano naginhawaan.
Tsaka pagka magpapaano kayo, huwag kayong magmahigpit na ano ha. Pag magpapahilot kayo, kahit saan, huwag kayong magsuot ng mahigpit kasi pag hinilot kayo tapos grip na grip yan, yung ugat natin naka, sakal. So pag hindi pag minasage siya ng hindi marunong, basta bara-bara, baka maputukan pa kayo ng mga maliliit na ugat.
Takot din po akong magpahilot ng basta-basta, eh.
Hmm.
Kasi baka mamaya imbes na guminhawa ka mas lalo lumala, eh.
Tama, matakot kayo sa mga manghihilot kagaya ko, matakot kayo. Pero kailangan nyo lang, reviewin nyo kami bago kayo pumunta. Tama yun, maging ano kayo kasi gaya nga ng sinabi ng mga ibang professional, wala kayong babawiin sa amin. Gagastusan namin kayo pero wala kayong mababawing lisensya. Sa iba, pero ako meron eh. Diba? Kaya kailangan nyo lang, reviewin nyo kung sino yung pupuntahan nyo. Kung nire-refer kayo ng tao, check nyo muna kung sino yung nire-refer. Okay? Ayoko rin kasi kayo mapahama kasi marami na kami. Sobrang dami namin. Yung iba biglang lumabas lang.
Sulputan, oo.
Check nyo yung ratings namin, check nyo yung mga ratings nila para sure din kayo. Ayoko yung, ay, sabi ni Master, meron na rin iba. Dito nga ako. Yung pala, nadisgrasya kayo. Hindi nyo na maibalik yung nadisgrasya. Mahirap. O, sige, tignan nyo kung maididiin nyo na. Lakad kayo. Kayo, kayo, kayo saglit. Kahit sa paghiga, mami, dahan-dahan kayo, ha. Yung pagbangon, tatagilid mo na kayo, tukod nyo yung siko nyo, ha. O, sige nga, tayo kayo. Tignan nyo. Hmm, lakad.
Sa paglalakad okey naman, yun nga lang inaano ko po yung pag-akyat sa hagdanan.
Lakad. Okay, sa tuhod, okay ba? Okay.
Okey naman po.
Okay, sure?
Opo.
Anong mas maganda, yung kanina o ngayon?
Ah, ngayon kahit papaano. <laughs> Kaso nga po, tanong ko lang po master, bakit pagtayo yung kirot?
Sakto yung ano. Doon po yun sa ano eh, yung sciatic nerve nga. Kaya nga, yun nga, kailangan yan, ito, lagyan nyo nito. Ba, kasi, gaya nga ng sabi ko sa inyo,
Masama po ba yung sa'kin na kunwari may aabutin ako, nakaganyan, pero may may ganyan ako?
hindi.
Hindi naman?
Bawal lang kayong biglaan, dahan-dahan lang. Roy, tayo ka. Ma'am, tayo ka. Sabi, yes naman, ayan.
Okey naman po.
Sure ah?
Mhm.
Kasi baka ngayon sa paghinga naman ng ano, luluwagan natin.
Hindi naman po, okey lang naman po.
Okay naman? Ganyan ang tamang pagkabit. Diyan banda.
Opo.
Hindi rito sa taas. Diyan banda. Okay? O lakad nga kayo, tingnan nyo. Oh. Good.
Medyo lang may konting kirot.
Konting kirot lang. Ano mas maganda? Yung kanina o ngayon?
Ngayon naman kahit papaano nakakaginhawa.
Ngayon. Ginhawa na. Ayan, sa pag-upo, tansyahin nyo.
Kaso nga parang natatastas <laughs> yung
Maliit eh. Mami, konti lang nakakapit, ganun lang oh.
wala, wala ngang mabiling malaki. Kaya minsan ginagawa, ginagawa ko po, nagsusuot ako nung ano, yung pang, ano ba yun?
Kasi, wala talaga, baka large na yan eh. Eh medyo, O X L na yan eh.
X L.
Kailangan talaga medyo maganda eh. Eh kasi pag gumagalaw kayo, konti lang nakakapit, gumagalaw. Siyempre.
Sige po.
Thank you.
Pag ano po, sana.